Good morning. Naghatid muna tayo sa airport kay Kelvin to Dubai. Alright. Good morning, good morning mga kakumpare. Papunta tayo ng Terminal three. Alright.
May labas ng ano to yan, oh. Dito.
Oh, Terminal one. Exit ka ng Terminal one. Alright, so yun, nandito na tayo sa Terminal three. Ingat ka, Vince. Ingat ka sa Dubai din, ha.
Yeah.
Pagbutihin mo ang trabaho mo. Alright.
Yeah, maraming salamat ya.
Okay, alright. Hindi, doon pa tayo banda. Para makabuelo tayo ng parking. Alright, so yun, nakapaghatid na naman muli tayo ng isang papuntang Dubai. Alright, so yun. Back to the house. Hanap na naman tayo ng panibagong customer, mga kakumpare. Alright.